Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ni Attorney Wilfredo Garrido one hour ago. Tungkol ito sa petisyon na sinimula ni ex-Supreme Court Justice uh, Antonio Carpio, petition para ma-revoke ang Pillar, Pillar of Law Award given by Integrated Bar of the Philippines kay P R R D. Lawyers and laymen alike, please share retired Justice Antonio Carpio's petition urging the Integrated Bar of the Philippines to revoke, revoke the Pillar of Law Award granted to Rodrigo Duterte. This award is an insult to all human rights victims and a black eye and a slap on the face of the legal profession. Link in the comment section. So, tignan natin itong link. Nandito, sign the petition. Ito na. Withdraw the I B P Golden Pillar of Law Award granted to Rodrigo R. Duterte. Okay. So as of now, one thousand one hundred eleven na ang nagpirma. Hmm? So, the issue. Withdraw the I B P Golden Pillar of Law Award granted to Rodrigo R. Duterte. The Integrated Bar of the Philippines must uphold justice and the rule of law, not to reward those who commit egregious injustice and break the law with impunity. On September fifteenth, twenty twenty-five, the I B P gave its Golden Pillar of Law Award to Rodrigo Duterte, supposedly honoring fifty years of service upholding justice and the rule of law. To honor Duterte this way justifies the killings of tens of thousands in his war on drugs, normalizes the trashing of the rule of law, and makes a mockery of the legal profession. Why this award must be withdrawn? Rodrigo, Rodrigo Duterte's record is the antithesis of what this award stands for. Duterte's war on drugs led to the deaths of tens of thousands. Oh, sabi nila thirty thousand. Nasaan yung thirty thousand? Ilan lang yung sa kaso? forty-three lang ang nandun sa I C C. Nasaan yung tens of thousands? Mag-produce sila ng biktima, ano, Aling Sheila. <laughs> Anyway, pabaya lang natin. Hmm.
Many of them poor and powerless, killed without due process or accountability. Duterte is facing trial for these deaths before the International Criminal Court for Crimes Against Humanity. Duterte extrajudicially admitted under oath on national television before the Senate and H O R. Organized the Davao Death Squad. Ala, ala, ang dami. Basta. <laughs> What the I B P must do. Tinuturuan niya ng I B P. As the National Organization of Lawyers, the I B P has a duty to defend the rule of law and human rights, not betray them. We call on the I B P Board of Governors to withdraw and revoke the award, reaffirm its commitment to justice and the rule of law, and reform its award protocols to ensure integrity and transparency. Stand on the right side of history. To reward impunity is to reward every lawyer, every victim, and every Filipino who still believes in justice and the rule of law. We cannot be silent because silence is acquiescence. Withdraw this award, restore integrity, uphold the rule of law. Sign if you believe that one who faithfully follows and defends the rule of law, not one who is detained in jail and facing trial for crimes against humanity before I C C, defines a true pillar of the law. Yun. Share this petition. Yan, yan, yan. So, bahala na yung magpirma. Ako, nung nabasa ko itong award na ito, ah, hindi ko masyadong pinansin. Bakit? Hindi naman yan kailangan ni P R R D. <coughs> What's the use of this award? Nandun na siya, naghihirap sa ano? Naghihirap na sa kulungan. In the first place, hiniling ba ito ni P R R D? I don't believe so. Bahala yung I B P eh. Yung role nila na those who have served fifty years. Oh, nakita ng I B P, binigay nila. I don't know sinong tumanggap. Hindi ko nga pinansin eh. Does it matter? Oh, granting. Babalik rin ng I B P yung award nila. So what? Tanggalin nyo. This award is nothing. To me, ang award ni P R R D, ng mga millions, tayo ba, mga D D S, na nagmamahal kay Tatay Digong, yung nakita natin yung kanyang Serbisyo sa kanyang mga kapwa Pilipino. Yung mga natulungan niya, gumanda ang buhay, yung mga drug addict na nagbago, yun ang kanyang award. Ako, hindi ko makalimutan yung pagpakalsada niya <laughs> sa aming daan papunta sa aming farm sa bulubunduking parte ng Bukidnon. Yun ang award. Kaya ituturo ko sa aking mga ana, uh, mga apo, the next generation. Sinasabi ko na, hinahatid ko ang aking mga apo sa umaga. Kwentuhan kami tungkol sa politics dahil alam nila political vlogger ako. Sinasabi ko, the worst president, Marcos Junior The best president, Rodrigo Duterte. Ganyan ako kung magturo. And naniniwala ba sa akin ang aking mga apo? Of course, yes. <laughs> Oh, sige. Pirma kayo. Yung mga gusto pang pumirma, I don't care. <coughs> Ang importante yung para sa akin, kasama sa prayer ko palagi, makalabas na siya sa kulungan at the soonest possible time. Yun lang aking dasal. Mag, uh, magpa-party ako, magkakatay ako ng ano, pag nakalabas na siya, kahit saan siya dalhin. Afrika, o saan, basta nakalabas lang siya sa kulungan, maligayan ako. Ang masakit para sa akin yung mamatay siya sa loob ng kulungan. Huwag naman sana. So, good luck, Uh, Justice Antonio Carpio, sa inyong petition. <laughs> uh, one thousand one hundred eleven na ang pumirma. Good luck naman, I B P. I-cancel nyo man ang award, baliwala sa aming mga D D S. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa channel na ito. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang uh, income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. At the same time, namimigay tayo ng mga yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Ihatag nga yero.
Sa inabang kay makatog na ko karon wa nay tulo.
Wala na giulan. Wala na giulan.
Ang naghatag ani tasan og kinabuhi.
Salamat sa Lord.
Yan ang bay. Ni anang hinabang anay.
Mao na ni ang atop ni Uncle nga kawayan lang.
Mga kawayan ra tanan.
Kawayan ra tanan ante.
Lord, salamat Lord.
Mm. Oo. Wa na gid kaayo kanang gabok na.
Wala ko dito unsa sulod.
Gumang kadari tuluan.
Ah.
O karon ante, pila na ni katuig imong balay?
Unom na gyud kapin magpito na hapit. Busa na nga bungkag na.
Nagpito.
<laughs> Nangatuluan na gyud mi.
Mm.
Salamat sa Lord kay naa gyud nakaabot sa amoa. Ah, ang grasya pagampo namo. Salamat unta nga magpadayon gyud ang mag kuan sa amo ang maghatag og grasya sa sin o bisag unsa pa di ang iyang kaluoy sa amoa. Lord, salamat.
Mm.
Pinasa nagtabang sa sin, hinaot unta nga magpadayon pa gyud. Kay naa pa gyud ko'y anak nga wala pa gyud.
Mm. Lagi. So kaila ko naman gid si ante. Sige lang ante ang panalangin. Oo. So si ante nagilak na siya sa kalipay sa iyang gibati nga natagaan siya og sin. Sige ante, salamat.